At kaya kapag nakatayo tayo roon sa harap ng Panginoon sa oras ng paghuhukom, dapat tayong magharap ng bunga. Hindi para makapasok, kundi dahil minahal natin siya. At alam niya. Sabi ko, alam niya. Ang mga JW. Sabi ko, alam niya. Marami silang ginagawa para sa Diyos. Ngunit alam niya kung minamahal nila ang Panginoong Jesucristo. Tingnan mo, maraming gawain ang ginagawa sa ngalan ng relihiyon para maging tama sa Diyos. Ang tamang gawain ay dahil minahal natin siya. Talagang minamahal natin ang Diyos. Minamahal natin ang Panginoon, ang ating Diyos, ng buong puso, kaluluwa, isipan, at lakas. Lakas. Minamahal natin si Jesus. Sige na nga, tandaan mo, sabi